Hello guys, kumusta? Malapit na ano, pwede na siguro manaygon ngayon ano, mga ruling ano, pwede na siguro. Kung mga ruling, mga ba ko din niha IB. Mag may dadal dada mahatag ng pamasko. Try ko nga mawa ano, magtawag noon mamasko ko din iha may maghatag adan mapamas <laughs> ko oy kumusta naman na akon mga ninong gada ana mga ninang ma mamasko na ko iha oh. nakapas wala naglabay war man kang manghatag pinaskuhan na akon siguro na magtatago na luwat kamo ano so gada man mga inaanak ko Ayaw anay pamasko ako na. Ako anay mamamasko yan na. Unta. Lagi yung pinaskuhan. Diri, pirmi lang kami eh. Dati kami na naglagi pirmi naghatag eh. Yan na, kamo naman maghatagan eh, yung mga ninong. Di ba guys? Palektaro naman nato ng sitwasyon. Mamasko nga kita, mamasko. Kaso di naman ako marunong, di naman ako maaramay ng gitara. Yung but, Pasko na sinta ko. <laughs> Paano ba kantan pa Masko? Pasko na naman o oh, kahit Ganun ba yon? Okay. Ano bang kanta noon na Pasko? Never I sing but I'm got tan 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 tan. Balitaw gad. Labot intremis. On may mga inaanak nga da, maarap na kamo. Oh, utang lanay. Eh, pwede ba ito? Wala anay ah, na gift-gift. Balitaw, oh. Pasko na Pilipinas, oh. pero nalalaka adlaw. Unta, inaot. May maghatag akong gift. <laughs> Ako an mamamaskuha iyo yan na. Ah. Mga ninong, more, mga ninong ko or mga inanak ko kamo yan ang maghatag akong pamasko ha pero nagod ka tuig ka naghatag pamasko akon <laughs> guys update lang ako may nanalo na may nagdaog na yun na gitara na nainumduman mo pa ba upload last sabi sering ko ipaparapol ko ini eh. ang nagdaog ini eh. nagparapol ako shout out ang nagdaog ini eh kay Erwin Escobar Erwin Escobar an nagdaog eh. Erwin ito na ano i ipapadara ko na lang ba o ibabalot ko na lang dalhin ko na lang shout out Erwin panalo ka na ito na oh ito yung daog ni mo Merry Christmas guys advance bernalka and take care always and god bless